O Patrick, ganito yung gagawin mo. Kaya ako gumagamit ng VMware para mapakita ko lang sa'yo saan mo gagamitin yung recovery. Wait lang. Gusto niya walang hard disk. So ayan, di ba pag nag-boot na ng ganyan, usually kay Kuya Jess nagbo-blue screen yan. I-enroll mo pa daw yung key bago makarating. Pero pipiliin mo yung Windows, ay, ayan, maglo-load lang ng operating system yan. Sa computer mo panoorin to, sa tablet para malaki. So pag nakaabot ka sa ganito, syempre tatanggalin mo yung drive mo. Para pag salpak mo dun sa PC ni Kuya Jazz, naka-live session ka. Ito yung is as data recovery. Ito automatic yan. I-scan mo lang, tas makikita niya na lahat ng deleted mo. I-save mo sa ibang, i-save mo sa drive ni Kuya or sa ano. Yan, kaya mo na dapat to. And thank you for watching.